O F W ka, malaki ang sweldo at tumagal ka na sa ibang bansa. Nako, dapat marami ka na sanang pera, kaso wala pa rin, bagkus nagkanda otang ka pa, ang dapat sisihin mo yung sarili mo. Wala nang iba, ikaw ang may kasalanan, bakit nag-failure ka? Kadalasan kasi pag ang pamilya maghingi kahit hindi mahalaga bigay agad. Yung iba nga kahit mangotang basta maibigay lang ang gusto ng pamilya, okay lang sana kung talagang kailangan, kaso yung iba mga loho na at hindi na kailangan, tulad sa kasama ko panay kulang ang padala niya, kahit malaking halaga ang pinapadala, tapos gakakita niya ang kanyang pamilya, madalas sa Jollibee, at saka madalas mag-outing. Dapat nga sana kung maari habang ng ibang bansa ang mahal sa buhay alalayan ninyo, para balang araw kayo lahat makinabang, pag huminto na pagpang ibang bansa merong pera madukot, kaso happy-happy man ang pinaggagawa. Okay lang mag-happenings paminsan-minsan, hindi masama. Wag lang yung style na ubusin ang pinadalang pera, kasi meron nan amang ipadala sa sunod bulan. Pag ganyan na ugali sigurado balang araw babalik sa dating buhay kayo. May kasama pa nga ako kumuha pa ng kas ang bahay ang asawa, kung tutuusin pwede naman hindi na magkas ang bahay, dahil kulihiyo na ang dalawang anak niya. Mga malalaki na sila, pwede na sila mismo mag-asikaso sa kanilang sarili, pero abroad kasi si Papa. Hindi nila alam yung papa nila madalas nag-oolam ng noodles at itlog, pati budget pinapadala na sa kanila halos walang itira sa sarili, minsan maghingi na lang ng sabaw. Kaya ang palayaw sa papa nila dito si Sabaw. Hahay buhay O F W talaga. Kadalasan sa mga mahal namin sa buhay dyan sa Pinas, akala nila dahil nasa ibang bansa kami, ang sarap ng buhay namin dito. Madalas ko nga maisip, sana makapunta kayo dito kahit saglit lang, para makita ninyo at maranasan kung gaano kahirap manarbaho sa ibang bansa. Hindi talaga makita ang paghihirap namin kung sabi lang, kahit sa video call ipakita ang sitwasyon namin dito, walang ipik. Palagay ko kung kayo na mismo ang pupunta dito at maranasan ninyo ang paghihirap namin baka sakali dyan na kayo matoto magpahalaga sa pinaghirapan namin. Hindi ko lina lahat dahil mayroong pamilya na marunong din naman magpahalaga ng pera, kaya napakaswerte yung nandito sa ibang bansa nagtrabaho tapos ang pamilya niya pinahalagahan ang pinaghirapan niya. Ang masabi ko sulit ang pagtitiis mo dito tropa sa ibang bansa. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo at may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay at bye bye.